Hello. Ito yung aking munting kubo-kubo dito. Oh. Di na kasi ako, bihira na kasi ako makauwi dito, ayan oh. Oh, pero balak ko nito, ano, palitan ko yero kasi anay. <clears throat> Anay oh. Anay ang, yung pag-anahaw, kinakain ng anay, ayan oh. Balak ko, yero na lang, kaya lang wala pa tayong pera. Oh, ito yung kwarto oh. Ah. <clears throat> Kinain na ng ano yan, anay. Grabing anay dito. Ayan. Kawawa na yung aking kubo-kubo. Oh, ito yung C R. Kusina. Tapayan oh, tapayan. <clears throat> Oh. Wala na. Hmm. Bala ko ganito yero oh. Ito yero oh. Andito pa yung yero. Pag anahaw kasi, kinakain lang ng ano, ng anay. Hmm. Kawawa. Kawawa yung aking ano. Tapos ito naman yung labas. Oh. Ana. Grabe ang anay. Kinakain na oh. <clears throat> Ito yung ayan, madamo na. Madamo na masyado. Oh. Hahawanan ko to ngayon. Hahawanan ko. Grabe ng damo. Ayan. Oh. <clears throat> Ito. Ayan oh. Ayan ito matanggal. Oh. Yung mga layong. Layong tawag dito sa Bicol, layong. Ito yung saging, oh. May bunga na rin. Oh. Ayan oh. Oh, may puso na. May puso. Ayan. <clears throat> Kawawa pag walang tao. Kawawa pag walang tao. Oh. Ito naman, gagamba oh. Ah, gagamba. <clears throat> Ayan. Ito, kailangan itong ma ma maalis eh.
Ayan. Yung mga layong. <clears throat> Oh. Kawawa na yung aking bahay. <clears throat> Ayan oh. Matindi yung anay. <clears throat> Kayang-kayang kainin yung ano. Huh? Yung sagingan ko oh. Ayan oh. Puro na ano. Ayan oh, may bunga. Kaya lang ano, hindi nahawanan. Grabing damo. Oh. <clears throat> Grabing damo. Ito yung ano oh. <clears throat> Ang tawag dito? Yan. Uh, ano yan? Yung inugulay ito eh. Kinakain to eh. Ewan ko lang baka baka hindi ito kinakain. Hmm. Ayan oh. Oh. Kailangan mahawanan ko to. Ayan oh. <clears throat> Dami ng damo. Oh. Kawawa na yung aking sagingan. Hmm, hawanan ko to. Tsaka yung aking bahay-bahay, aking bahay kubo. Pag nagkapera ako, makabila ko ng mga sampung yero para may tirahan ako. Ha? Oo. Baka naman mayroon dyan mag-sponsor, sampung yero. Oh, baka mayroon gusto mag-sponsor dyan, sampung yero. Para mayroon man akong tulugan. Ngayon, nakikituloy ako sa aking kapatid. Kasi nga wala akong matulugan dito. Ayan oh. Iba-giba na yan oh. Damo pati. Oh. Sana, sana. <clears throat> Beke naman, beke naman. Meron mag-sponsor. Sampung yero lang. Sampung yero. Hmm. Salamat.